Pagbabawal na isapubliko ang termination notice ng mga empleyado, isinusulong ng DIWA Party-list. Alamin sa Siyasat Presents sa DWIZ Track Record Report.
May gusto sana akong ipa-research, IZ Track Record. Hindi ba dapat private lang ang pagtatanggal ng mga empleyado sa trabaho? Pero paano kung i-post pa ito sa social media ng mga employer at magkaroon ng masamang epekto sa empleyado? Ipinagbabawal din ba yun sa batas?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, napag-alaman na kabilang si DIWA Party-list Representative Michael Edgar Aglipay sa mga naghain ng House Bill 852 o ang panukala na alinsunod sa pagpoprotekta sa mga empleyado mula sa pang-aabuso ng mga employer. Layunin ng panukala na ipagbawal ang pagsasapubliko ng mga private sector employers ng mga termination notice ng mga empleyado katulad ng social media. Ngunit mayroong mga partikular na pangyayari na kung saan ay maaaring ilabas sa publiko ang isasagawang maling aktibidad ng mga empleyado na naghahawak ng pera at iba pang assets ng kumpanya katulad ng mga cashier, treasurer at sales agents, lalo na kung magkaroon ng mga ito ng record katulad ng grave misconduct, pamemeke ng mga dokumento at serious dishonesty. Marapat lang din na magkaroon ng reasonable grounds ang employer para gawin ng empleyado ang ilan sa mga nabanggit na acts of misconduct. Ang sino mang lalabag sa kautusan ng panukala ay maaaring magbayad ng multa na hindi bababa sa 10,000 piso at hindi hihigit sa 50,000 pesos para pagbayaran ng damages nito sa dating empleyado. At iyan ang track record ng DIWA Party-list. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.